Hello guys, good evening. So marami akong mga napapanood sa Reels na dumadaan sa F Y P ko. Yung mga nangyari nung lindol. So mga ito yung ito yung um, sa mga ang setup niya is sa school. So, syempre yung mga bata natatakot, ganyan, nagsisigawan, pati yung mga teachers, mga Lord, Lord, tulong, tulong. Normal lang yun. Ah, pero yun nga, parang doon natin ma-, ah, makikita na minsan talaga in times of talagang, yung iba ha, I'm not judging all people, pero most of us talaga, mas doon lang natin naaalalang tumawag kay Lord kapag nasa alanganin tayo, kapag nasa dilubyo, may mga pinagdadaan ng mahirap, may malaking sakuna na we need to get out of trouble, doon natin naaalala si Lord. So ito, sakto yung nabasa kong verse. It's about Colossians chapter four verse two. So ito siya. Devote yourselves into prayer with an alert mind and a thankful heart. So meaning to say, um, pagtawag natin sa Lord at, pana-, an, at ang pananalangin natin sa Panginoon, we just don't come to Him when, ano, when things get worse or emergency, dahil lang meron tayong, uh, kailangan lang natin si Lord for rescue, for help, immediate help. But we have to devote ourselves na yung, yung our, our life should be a lifestyle of worship and prayer to Him. So, i-devote mo yung sarili mo na maging prayerful ka, not just because we need something from God or we need His help during a tough situation, but because we want to involve Him, um, in every, um, time or parang sa bawat nangyari sa buhay natin, whether we are okay or not, may pinagdadaanan man o wala, even sa mga times na maginhawa, di ba? Naghihirap man or may pinagdadaanan, hindi lang dapat natin naalala si Lord sa mga ganong pagkakataon na may na alanganin or in times of trouble. Bagkus, we should live a lifestyle of uh, worship, devoted tayo sa Kanya sa prayer, and mas, mas lalo natin talagang magkaroon tayo talaga ng tunay na relasyon sa Diyos. Hindi yung meron lang tayong mabe-benefit from God na kaya mo lang siya tinanggap is because parang, parang lang siyang nine one one or parang genie na pag may kailangan ka, may hilingin ka, or pag hingi ka ng tulong, tatawagin mo siya. Hindi ganun. So, relationship, so ang relationship natin kay Lord, talagang intimate. Yun ang hinihingi. Siguro, for me, um, for me, uh, in, based on my own opinion, um, sa understanding ko, inaalaw po ni Lord itong mga nangyari sa ating mga tragedy or mga phenomenon like this, mga lindol, mga bagyo, mga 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 natural phenomenon, mga mga calamities for us to really, andun na rin sa part na maalala natin siya. Pero ang gusto ni Lord, eh, hindi yung porke pag tapos ka na dun sa, kunwari, nalampasan na natin tong mga season na to na lindol-lindol, mga bagyo-bagyo, okay ka na naman, makakalimot na naman yung tao. No? Pero kapag ka nasa alanganin talaga at life and death situation, doon lang naaalala si Lord. So sana hindi tayo ganon. Tinuturo sa atin to really live a life of devotion, worship, prayer, prayer, ano ka, yung maging prayerful ka, uh, magkaroon ka ng genuine and intimate relationship with the Lord kasi yun ang hinihiling ng Panginoon. Lahat naman to may purpose eh. Lahat ng pinagdadaanan natin, for sure naman malalagpasan natin. Pero sa pamamagitan nito, doon na nakikita ng Lord kung talaga bang tinatawag mo lang siyang Lord just because you need Him, you, you need something from Him, or talagang meron kang tunay na pagsuko ng buhay mo at yung pagtawag mo sa Kanya is because siya lang inaasahan mo talaga. Na ever since talaga you, you really commit your life to the Lord. Not just dahil sa may pinagda- meron gantong situation, pero uh, mula from the start in every aspect of your life, you he you involve Him sa buhay mo. So, yun po. Yun lang yung masashare ko na magandang encouragement for us kasi I hope that it will not be too late for us to come to the Lord. 'Di ba? Um, now is the time for us to really um, experience uh, His grace, goodness, and faithfulness. Hindi lang dahil meron tayong kailangan lang natin siya ngayon dahil nga meron tayong impending na na we are fear, we are, you are afraid because meron mga lindol na may threat, may threat about the big one. But remember, um, maybe malakas yung big one na earthquake, but ang, ang sino po ba ang totoong big one? Si Lord. Siya ang totoong dapat magpayanig sa buhay natin. Na pag nayanig tayo ng Panginoon, we will never ever, we will never be the same again. Pag na-encounter natin si Lord, napakasarap sa pakiramdam talaga nang meron kang relationship kay Jesus Christ as Lord and Savior. This is the perfect time for us Christians to step up and to really be intentional in sharing the gospel. Kasi ngayon po, napakadami na nangyari sa mundo. And yes, it's true. Uh, lahat po na nang, nangyayari ngayon is they are all stated in the Bible. The Bible doesn't lie. The Bible doesn't Hold, uh, the Bible really speaks truth uh, all, la, of all these things that are happening. Lahat po yun ay may, at si Jesus po ang nagsabi niyan. So, let's be, let's uh, better be prepared. And, of course, we should be focused talaga on building our foundation sa relationship natin sa Lord. Uh, all, all of these things, in uh, lahat ng mga bagay sa mundo po ay temporary lang. So, ang mag- mag-focus tayo sa mga bagay na eternal. Diba? Like yung pag-invest ng relationship kay Lord, i-share mo si Lord. Siyempre, pag na-experience mo si Lord, i-share mo siya, diba? Walang reason for you not to share kasi bukod sa command yun talaga sa atin, um, sa mga Christian, if you experience God, hindi mo ka mag-aatubili na i-share siya, lalo sa mga mahal mo sa buhay na alam mong kailangan si Jesus. So, yun lang. I hope that this verse and this message has been an encouragement to you once again. So, have a blessed Sunday. Good night. Bye-bye.